Nabawasan po tayo ng isang inahinin, mga ka-farmers. Kahapon ng hapon po kasi, meron po tayong apat na inahinin po na inilipat dito sa ating kulungan po, kulungan ng ating mga inahin. Ang nangyari po, nabawasan ng isa kasi sobrang stress. Tapos, ayan, pagdating po dito, tingnan niyo po, mga ka-farmers. Dito po kasi, eh, nilagay po namin dito. Tapos, nasa gitna po ng dalawang inahin. Ayan, nasa gitna po, pinagtutulungan po nila. Ayan, ito po yung baboy natin, oh. Ayan, oh, meron pong mga sugat na naaway po kahapon or siguro kagabi. Kaya ang nangyari, hindi po siya nakapag-stress pa nga siya sa paglipat, tapos pinagtutulungan pa ng dalawang inahin, kaya hindi na po siya nakapag. Itong inahinin natin na ito ay nasa 7.5 months na. So, amin na sana itong ipabarako kapag ito ay maglaki. Kaya lang, hindi po siya natuloy. So, tingnan niyo po itong ating baboy na ito, mga ka-farmers, kahit medyo may edad na kasi mag-8 months na. Ayan yung karne niya po, mga ka-farmers. Oh, ilapit mo ba? Yan. Manipis po ang taba. So, may edad na kasi mag-8 months na, inahinin po, manipis po ang taba. Oh, lapit mo. Yan, oh. Okay lang. Manipis po ang taba. Sayang na sayang po. Kaya nanghihinayang po tayo kasi maganda po ang quality nitong baboy na ito. Ito po yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan na naglalakad po kasama yung asawa ko. Yung putok pigi po na baboy. Tapos yung <laughs> maglakad. So ito po yun. Sayang na sayang po. Ayun, oh. Sayang na sayang.
Wala kataba-taba.
Ito, Walang kataba-taba po. So, lang natin ng mapakinabangan po kasi okay naman ito kainin dahil alam naman po natin na dahil po sa sobrang stress sa paglipat po natin. Medyo may distansya po kasi yung kulungan natin. Mula po doon sa ating fattening area, papunta po dito sa kulungan ng ating mga inahin. Kaya siguro sa sobrang stress, hindi po niya nakayanan. Ito, mga ka-farmers, yung paglagay namin dito sa gitna po ng dalawang inahin, hindi po namin first time kasi dati naglagay na rin po kami. Naging okay naman. Kaya lang, natapat po siya sa medyo masungit po. Ito yung pinakamasungit. Kaya yan, meron pong sugat yung ating baboy na yan. So mga ka-farmers, lesson to learn po sa atin yan. So next time, kapag meron po tayong inahinin, hindi na po natin itatabi dito sa ating mga inahin na ito. So ilalagay po natin sa mas malayo po sa mga malalaking inahin na o mga inahin na para maging safe po. So nakakapanghinayang po talaga. Ganun po talaga sa pag-aalaga ng baboy, merong mga pagsubok pero okay lang yan, bawi lang po tayo sa susunod, hindi po maiiwasan ang mga laban lang po.